Yung nakikita ninyong malaking incinerator dito sa aking likuran, yung umiikot na yan, nasa loob na yung bilyong-bilyong pisong halaga ng shabu na nakumpiska ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Kasama na rin yung mga dati pa nilang nakumpiska na matagal nang nakaimbak, ano, na ginagamit bilang ebidensya doon sa mga kaso na laban doon sa mga nahuli. Ano. Pero ngayon, ongoing yung proseso ng pagsunog dito sa mga shabu na ito. Sinaksikan na mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsira ng mga nakumpiskang shabu na nagkakahalaga ng 9.48 billion pesos. Kabilang nga dyan, Maring Ali and Maring Papi, sa mga sinunog yung floating shabu na may value na 8.87 billion pesos na nadiskubre ng mga mangingisda sa Zambales, gayon din sa bahagi ng Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur at Cagayan. Ang pagsira ay alinsunod sa utos ni Pangulong Marcos na wasakin ang lahat ng nakumpiskang shabu sa lalong madaling panahon. Nasa 10 hanggang 12 oras yung proseso ng pagsunog sa mga shabong ito at ito ay binabantayan ng mga tauhan ng PDEA hanggang sa tuluyang maging abo. Nasa 760 degrees Celsius yung init ng incinerator. Sinabi ng Pangulo na kapag may nakita pang natira ay uulitin yung proseso para talagang sirang-sira yung mga shabu at hindi na makabalik pa sa merkado.
Let's net together sa Net25. Sa Net25.